Fish on. Fish on guys, ay baraka. Fish on guys, baraka. Third catch, na baraka. Third catch. Yang kakak ulam tuh guys. Nice. Third catch, puro baraka. ah, Oke. Okay. Oke. Okay. Third catch, the de. Marquis. Ito yung gamit natin guys. Yellow green na uh, spinning minnow. Red eye. Na. Ah, lakas na nga dun. Garage guys, Baraka Wala, puro Baraka ah Puro Baraka guys, good lord Nakakaulam na Malapit na nag-strike guys, ginagat Nakakabagot na sa langka <laughs> laki. Ang laki guys. Ah. Guys. Ah. Ta, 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 ta. laki ng guys. Ay. Kino da ka ulam Eh. Ah. Eh. Ah. Ayos ah. Ay, blessing talaga. Basta, ay, sasakaya. Ang hirap ng ito guys Malapit na guys in strike Hila. Hirap naman tanggalin na ito Yes Ganda ng spot ito guys Sunod sunod yung kagat Natuloy tuloy na malapit na guys, strike pa eh, nice good malapit na lang sa sana natin strike pa wala yung ngayon fish on tulo ba na ka guys yan, Lord. nakaka nakakaulam na si Bibi hihi wah strike guys, strike. Strike. Strike guys. Strike. <laughs> Ay, ano fish on, fish on wala. Ah, labo-labo ulit guys. <laughs> oh, nice, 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 nice. Nice. Thank you Lord. Fish on. Oh, ang dami na guys. Thank you, thank you. Galing, galing. Fish on. Ay, po na guys. Lah. Guys, Ah. oke. Hmm. <laughs> oke, okay. okay. thank you Lord. Thank you, po. Ah. na kali sa bang ulang. strike daw, strike nang strike daw, vision na pala. <laughs> ah, ano ba 'yan? Nakakatuwa naman. Ano, ah, meron pa. Ito ka meron pa. Sige na, habang maaga pa. Malaki yung alon, guys. Ang hirap kumayo. Ah. Ay, mauutapon. Kita tatapon guys Sama, so, kanali pa guys Untuk dag, ulam mm -hmm. Pangulam ulam, ulala, may, may balo, may balo guys sa sumusunod. May balo or doa la yan no. Mag-strike sana sila eh. isa makapalag. Malalim yung ano nang ano. Al bait na door pala. Malalim yung bulubog kaya hindi niya nila mahabol. Ayun oh. Fish on, napatras na tayo guys, fish on. thank you Lord. Fish ano na naman. Ah, uh, lapu, lapu ulit guys. Oi, That's That's thank you Lord. Fish on. Ay, fish on. Okay, tanggal na. Galing ah. Agi ulit Aga pa. Agak-agak pa tayo guys. Sana. kanagdago tayo sa gilid sa gilid yung magis guys vision nagbibit guys ang laki ang laki ah ah, ah. galing ang ah. laki ang ah. laki guys ah ah galing sa gilid ang ah. laki vision galing ay okay okay galing ah sa gilid natin guys yung nagis Ayan natin yung sibadala ko lahat ha. Ayos ah. sila basa bala sila guys pag maalon Dapat yan ito pala tayo namimigwit e. Eh. Baka meron pang kasama. Ang laki nun ha. Ah. pa natin dun sa ibang part banda napula ako oh, oh fish on guys fish on galing fish on fish on fish on ay yari fish, fish on fish on guys Ano talaga sa gilid guys yung mga napula guys Ayun, galing oh. Ayun oh. Ah. Okay, lagi sulit guys doon. Baka meron pa. Baka nanon sa gilid-gilid banda. Maalt maanan nga lang. Ah. Ah. Binalagyan natin baka matumaob. Fish on. Go, go, go. Ano naman na sa gilid guys Yung malalaki Alibasa mga si Nagsisilabasan guys part dito tayo guys sa may Tinatawag dito sa amin na tulong po o tatlong bato na magkatabi sa medyo may kalaliman <laughs> dito maraming barakay hugs natin dun may mga barakuda pa dito baka makadali tayo guys Mabalo Mabalo guys Sa mababaw natin inagis guys Ay Ay Yari <laughs> Tataob yung ano natin ha Parang tataob yung lagayan natin Wala na Fish on, fish on, fish on guys <laughs> Plastic pala Kala ko fish on na eh Plastic pala <laughs> Fish on guys <laughs> Baraka <laughs> kaya dito sa mga baba guys Nandito na yung baraka Ang ba? baraka lang siguro Itong ano na to Spinning minnow green na to

Ano yung makadagdag pa diba? Hagis lang ng hagis Maga pa naman Guys Fish on Ay nakabuhi Fish yun na sana eh pa eh yung hugs guys fish on fish on <laughs> baraka fish on yeah nice one Dagdag pa. Dagdag pa guys. I-on. Agay, agay. Ingat-ingat tayo, guys, nito. na natin guys isa, dalawa, ito, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa Tapos na guys thank you lord nice mm -hmm. Fish on, fish on guys, fish on, fish on. Hey! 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 Fish on! Fish on, guys! Yeah, right. Ayo, para ni guys, Fish on! paghapon na paghapon na pala guys nagsisilabasan na yung mga esda. nakaram naka, dami, naka pa tayo ay ilang piraso sa yun na nagdag natin simulan ng lumabas tayo ay umalis tayo dun sa ano ay na guys diba libro na pang ulam kaysa iupot natin maghapon sayang yung oras diba eh ka muna laro lang <laughs> kahabol pa <laughs> ah kahabol ka pa ah ha? alam mo ah kahabol pa guys sa tapat na natin ikinain pa talagang lulupit ng isda dito ah katapang grabe grouper na tong ibenta guys. Itong ibenta natin. Wala na. Wala na yata. May aboy pa ba? Wala na. Nice. Guys. Good night ini. Good night, nih, Hey. Lembri na panera. Nice. <laughs>